Good day sa inyo. Marami sa atin na problema tungkol sa kanilang stretch marks. Ano ba itong stretch marks? Ito ay makikita nyo kulay pink, mamula-mula, o parang gray sa ating balat. Ano po? Um, mak- makikita ito sa ating tiyan, sa ating pigi, hita, o sa ating braso. Ah, sino ba yung nagkaka-stretch mark kapag ikaw ay babae, nagbuntis? Siyempre, lumaki yung tiyan mo, kaya literal na na-stretch ang iyong balat, kaya nagkaroon ng stretch marks. Kapag bigla tayong tumaba, yan, yan din ang madalas na dahilan ng pagkakaroon ng stretch marks. Ano po? Ah, yung lahi, yung iba naman may lahi o nakagamot ng steroids. Ngayon, ano ba ang remedyo dyan sa ating stretch marks? Eh, syempre, sinasabi nga natin, huwag tayong magpapataba para hindi mabanat ang balat. Ah, pagkatapos po, bago kayo bumili ng mga mamahaling lotion at creams, eh pumunta muna kayo sa inyong dermatologist kasi baka hindi naman to epekto. Ah, yun namang mga bagong stretch marks, pwedeng ma- malagyan ng mga tretinoin creams, ano po, na binibigay ng inyong der- dermatologist. Yan po. Pero kung kayo nagbe-breastfeed, eh, ipagpaliban muna ang paggamit nito. Meron din ginagawa ng mga laser therapy or microdermabrasion para sa inyong uh, mga lumang stretch marks naman. So again, ang tip nga natin, eh kailangan wag gaanong magpapataba para hindi magkaroon ng stretch mark. Salamat po.